Ay, dito naman ako, mga kainday. Ang dami kasing malunggay, guys, kasi baka pagalitan ko ito mga. Ay, wala na yata ito, guys. Sinusukal na. Yan. Tuba-tuba, guys. Yan ang tuba-tuba. Pwede yan siya sa ito pwede manguha, guys. Manguha ta, guys. Manguha tayo ng malunggay. Kung may sumigaw, takbo. Sinarado naman ba, guys, eh. Ano, guys, oh. Manguha tayo, guys.